Isang magandang magandang hapon sa inyo mga KACHIDUCKS. Tara at samahan niyo ako, magpapakain tayo ng ating mga alagang manok at syempre papalabasin na rin natin ang ibang mga nakakulong. Dalawang beses ako magpakain ng aking mga manok mga KACHIDUCKS, umaga saka hapon. Pero kapag nakakahingi ako sa palengke ng mga sapal ng niyog, ay pinapakain ko rin sila para sa kanilang merienda. Binibigyan ko sila kahit mga alas 2, alas 3 ng hapon. At sa mga nagtatanong naman kung anong feeds na pinapakain ko sa kanila, walang iba kundi Gallimax. Simula pa noon nung nag-aalaga ako ng mga Muscovy duck, Gallimax na ang pinapakain ko sa aking mga alaga. Kasi based on my experience, kapag Gallimax ang pakain ko talaga sa aking mga alaga, bukod sa madami yung itlog nila, malalaki, at higit sa lahat, malalakas ang kanilang mga sisiw. Pagdating naman sa kanilang vitamins, ang pinapainom ko sa kanila ay walang iba kundi Vitamin Pro. Kung sakali naman na may napansin ako na parang may sinisipon sa kanila, inuunahan ko na sila ng Primoxin. Pinapainom ko na sila para hindi na lumala ang kanilang mga sakit. At syempre kapag may napansin naman ako na may mga nagkakasakit sa aking mga manok, hinihiwalay ko na agad sila ng kulungan para hindi na sila magkandahawa-hawa. At kapag nagamot na natin sila at magaling na sila, wala na silang sakit, pwede na natin silang ibalik sa kanilang kulungan. Sa totoo lang, hindi naman talaga biro ang mag-alaga ng manok, lalo na kung ito ay madami. Kailangan mo talaga silang pagtuunan ng pansin, paglaanan ng oras at pagod. At syempre, ang pinakamahalaga sa lahat, kailangan natin dumiskarte para meron tayong pambili ng ipapatuka sa kanila. Tuloy-tuloy na pagpapakain, tuloy-tuloy din ang pagdami nila. Sa ngayon, meron na tayong 100 plus heads na mga manok. Pero syempre, yung iba nakakulong, hindi ko muna pinapalabas dahil maliliit pa sila. Dahil sa panahon ngayon sobrang init, minsan biglang uulan ng malakas, posibleng magkasakit sila. Kaya ang ginagawa ko, yung iba nakakulong muna. At syempre bukod doon, ang pinakamaganda sa lahat ay meron pa tayong mga itlog sa ating incubator na pinapapisa. So at ayun na nga mga KACHIDUCKS, tara samahan nyo ako. Palabasin na rin natin ang ibang mga manok na nakakulong para sila ay makakain na rin o makatuka. Happy farming sa ating lahat ng mga nag-aalaga ng mga hayop tulad ng mga manok, Muscovy duck at iba pa. Sa ngayon, tiyaga at tiis lang muna tayo. Darating ang araw, papabor din sa atin ang panahon. Ipapanalo din nila tayo mga KACHIDUCKS. At syempre, huwag niyo na rin kalimutang mag-like, mag-share at higit sa lahat, mag-subscribe. I-hit niyo na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa mga videos na i-upload ko. At syempre, maraming maraming salamat sa mga manonood ng video ko na to at sa mga videos na i-upload ko pa.